Tingnan mo tong pinicturean ko kanina.
Yan, yan.
Ito, yan.
Ah.
Nakita mo yan.
Ah.
Deaf yan, boy.
Mm.
Alam mo ano meaning ng deaf?
Deaf is, ah, alam ko mahina yung pandinig.
Ano? Oo, mahina yung pandinig niya. At the same time, di siya nakakapagsalita.
Ah, okay.
Kumbaga, ano lang, boy, ah, turo-turo, tas meron lang silang mga, yung mga may sign language sila, ganun.
Mm. Ah, parang si Darrell.
Oo, yon si Darrell, yan.
Magayan. Ah, yan.
Ay, eto, eto yan, ganun.
Yan.
Ganun yung mga sign language nila.
Ito kasi ano, I love you.
Oo, I love you. Eh, ang dami kasi natin mga followers, ang mga supporters na deaf din, kaya nakaka...
Ah.
Dito.
Ang thank you ata, turo sa akin ni Darrell ng thank you, parang flying kiss.
Ganon. Ganon.
Parang ganyan.
Oo, thank you.
Thank you.
Yan, ganyan. Tapos ganito, love you.
I love you, I love you.
I love you. Kumbaga, ano, nakakatuwa sa pakiramdam na may mga supporters tayong ganon.
Mm.
Tapos, boy, mas nakakatuwa sa pakiramdam kasi nandito tayo ngayon sa Shakey's.
Ah.
Nakita natin na may deaf.
Actually, ano, Shakey's saka Peri Peri.
Mm.
Peri Peri, meron ding ganyan. Kasi the last time na kumain ako ng Peri Peri, um, autism naman, siya yung nagsiserve.
Ah, P W D din.
Ah, ah, parang P W din. So, nakakatawa lang kasi na ano, na meron tayong mga company na katulad ng ganito na tumatanggap ng may mga ah, kapansanan at this, uh, P W D na nakapagtatrabaho sila.
So, kapansanan. Mga P W D na tinatawag.
Anong meron?
Oo, kasi ano eh, tawag dito, may nakita kaming deaf
Oh.
Ito, ito.
na staff nila. Ito to.
Oh.
Deaf. Ay, hindi yan ah.
Ay.
<laughs> Hindi yan, hindi yan.
O hindi yan.
Ito, ito, ito.
Yan.
Yan. Natuwa kasi kami kanina, parang nakakatuwa na malaman yung mga restaurants, yung mga establishments natin dito sa Pilipinas na tumatanggap sila ng P W D. At sana tularan sila ng iba pang mga kumpanya para nagkakaroon sila ng self-esteem.
Tama.
Mm.
Yung,
So, anong gagawin natin
Oo, yung
Anong gagawin?
ngayon?
eto na nga, lumabas siya kanina.
Oh.
Tinuro niya yung motor niya.
Asan?
Nagmomotor pala siya.
Nagmumotor pala. Yun, the click?
Oo.
yan.
Oh.
Nagmomotor siya.
Oh, tapos?
Tawagin natin ngayon.
Oh, ano naisip mo?
Dahil natutuwa tayo sa kanya. At syempre, na-appreciate natin yung mga katulad niya na nagtatrabaho kahit may kapansanan.
Dapat lang.
Kasi yung iba,
Tama. Tama yun, tama yun.
Tama.
kasi yung iba, boy, may kapansanan, walang kapansanan.
Mm.
Napakalalakas ng katawan. Ang lulusog, pero ang tatamad.
Mm. Aray.
Ayaw mag?
Trabaho ng patas.
Trabaho. Pata.
Matatamaan yung isa. Oh.
Hindi ikaw yon, boy.
Ay, ako.
Hindi malaki yung katawan mo. Hindi ka masipag. Ay, masipag ka, boy. Ngayon, boy, bigyan natin siya ng regalo. Tara.
Ay, gusto ko yan.
Ay.
Uy, gusto ko yan.
Ayan, tara,
Ligaya. Tara,
Gusto namin
tara, tara, tara,
sama kami.
yan.
tara, tara.
Ligaya.
Gar, gusto namin yan, Gar.
Gar, tara na, Gar.
Amin yan, Gar.
Gar, gusto namin yan, Gar.
Hindi para sa inyo!
Ha? Ay!
Hindi to para sa inyo!
Ay, di ba?
Kaya na ba?
Ang, ayan yung sinasabing ang lalakas ng mga pangangatawan.
Alo?
Ay, sorry.
Pero mga umaasa!
<laughs>
Ay, tayo pala
Hindi kayo
Sorry.
yun.
yon.
Ay.
As.
Gar, ang angas, Gar.
Gar, ibo helmet mo, Gar.
Bagong Ibo helmet, Gor.
Ay.
Ay, yung demon!
Demon babe!
Yung demon! Yung demon!
Demon babe!
Oh, yung demon!
Ay, yung demon pwede.
Demon babe ko to eh.
Demon, yung demon.
Bakit pag di mo sa akin kayo nakatingin?
Hindi ikaw yon!
Hindi ah. Ayan o, yung hawak niya. Ayan, yan yun o. Yan yung pinag-usapan namin.
Alin ba, alin ba, alin ba?
Boy, Demon vape yan!
Ay, apakaangas.
Demon vape! Apakaangas, tara.
O, tara, una na kayo.
Kasi boy, araw-araw boy, pumapasok siya ng trabaho.
O.
Tapos, napakasipag, kahit P W D, di ba?
And tingin ko naman din, ano, deserve niya itong makareceive ng ganitong...
Oo naman, deserve talaga niya.
Oo naman, sobrang deserve.
Deserve niya yan.
Deserve niya kasi araw-araw din siya nagmumotor.
Oo. Araw-araw siya nagbomotor, oh.
Para din sa safety niya to.
Tama, para sa safety niya.
Tawagin na natin, huwag na natin patagalin.
Tawagin mo na, boy.
Tawagin natin.
Yan, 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 boy. Eh, nabi, palabas na. Gar, ayan na, gar.
Boy!
Ah, kanya daw.
Nagkakaintindihan po kayo.
Nagkakaintindihan kami kasi meron tayong mga supporters na deaf. Di ba sa...
Yeah,
O, tulad
Oo, sa...
yeah, meron.
Si
ni, ano,
Uh,
Darrell!
Darren.
Darrell,
Oo.
Darren, yan.
Sa I...
yung mga supporters ng Team Graffiti.
Sa Evo Fest kasi meron tayong ano, meron tayong mga supporters na may mga followers tayo ganyan.
Medyo natututo na tayo mag ano, no? Oo.
Kaya medyo alam na namin kung paano sila, paano i-approach.
Oo. Wait lang po ah.
Ay, ay,
Oh!
Ay!
Ay!
helmet na yan.
Gar, si Rana daw, Gar.
Ay, sira na.
Ay, oo.
Ay! Gar, si Rana, Gar. Anong gagawin mo dito?
Hindi, ibig sabihin, uh, hindi na...
Ilang years na to?
Oo, oh, okay daw.
Seven years!
Seven. No, three.
eight hundred niya nabibili.
Ah, eight hundred niya nabili.
Second hand. Paano ba pag second hand?
Parang second hand.
Ayan, magta-type na lang kami para
Ayan.
Ayan.
magkaintindihan kami.
Three thousand.
Ah, three
Three K.
three K.
Ah, three K. three K niya nabili.
Pero ang tagal na nito.
Pero sobrang matagal na. Tanong mo, Vic, kung gaano katagal na. Ano? Ayan, ayan, ayan. Hoy! Pangpalit na
Five years!
Ay, pampalit na.
talaga! Pangpalit na!
Kasi yung mga helmet natin, sakto, pag five years na, kailangan ng palitan.
Kailangan ng palitan.
Kasi yung five years na helmet, nasa standard na.
Standard.
Ah.
Standard na siya.
Nasa standard.
Kasama talaga yan sa standard procedure.
Oo, standard siya na pag five years na yung helmet, kailangan na natin palitan.
Wala daw siyang motor.
Ano kaya helmet?
Ah, wala siya. Eh, wala kang, wala kang helmet, palitan natin.
Ayaw mo. Pag wala na helmet.
Ma'am? Ma'am?
Ay!
Oh, di ba sabi niya, ay, apakaangas.
Hey! Sukat! Sukat mo, Dol! Idol! Sukat mo, idol.
Ikaw magsukat, idol.
Angas.
Ayan, saktong-sakto.
Yan.
Kabila, sa kabila. Ito, ito, ito.
Ito dito. Oh, ayan ha.
Yan. Sakto, sakto.
Diba?
Yan.
Hey!
Hey!
Asan yung sticker ni Idol? Oh.
Safe na safe na siya dito.
Safe na safe.
Wow!
Oh!
Oh.
Thank you.
Idol.
You're welcome.
Kasi kami na, ano, thank you din, Shakey's. Ayan, Shakey's, maraming maraming salamat.
Siyempre, shoutout din sa Shakey's kasi um, sila, ay, sila yung company na nagpapalakas ng loob sa mga katulad niya.
Sila yung...
Yes, oh.
Yes!
Sa ating mga katulad natin na P W D.
Tama, tama.
Yes, oh.
So, isip nila na lalo lumalakas yung loob nila. Dahil
Kumbaga, nakakadagdag kumpiyansa sa mga katulad nila.
sa sarili nila.
Tama.
Oh. Kudos, Shakey's, maraming maraming salamat. And sa mga katulad ni Idol, saludo kami lahat sa inyo. Pagpatuloy nyo lang yung pagiging mabuting tao at syempre, napakasipag. Yung sipag, kahit alam nyo na, P W D, meron pa rin lakas
Tama. Meron pa din.
Ah, picture daw tayo.
ng loob para gawin lahat.
Lakas ng loob.
Picture daw tayo sa kanya.
So kudos, tara, picture daw tayo.
Picture daw tayo, Bi.
So,
Hey! Thank
Thank
thank you.
you!
you!
Ganun ka.
<laughs> Let's go. Magkano, magkano? Magkano, magkano pa kulang?
one thousand one hundred na lang. Dali na, boy.
Oh, one thousand one hundred pala pang one million yun.
Ayun o, tingnan mo.
Save kita, boy.
Oh.
Save kita, boy.
Ano yan?
Eto na, <laughs> boy.
Nakakalibre pa eh. Nakakalibre pa kami.
Maglalaro lang tayo, boy.
Tingin kami niyan. Ano ba yan? Ano ba yan?
Ano ang laro yan, boy?
Eh di mines. Marami na to na-save, boy.
Ay. Ay.
Oh. Tatlong pindot. Sagot ko ang sagot mo.
Oh.
Oh.
Tatlong pindot.
Oh.
Oh.
Wala ka nang kahirap-hirap doon.
Hindi ka na magpapakahirap, boy.
Sige nga. Ay, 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 ay.
Ay, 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 ay.
Apat lang iwasan. Apat lang.
Oh, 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 oh.
Oh, game, game.
Tatlong pindot. Sagot mo. Sagot ko. Ah, dalawa na lang.
Ah. Sa akin. Uy, gusto ko pizza, boy.
Chicken, boy. Chicken.
Boy, pizza.
Isa na lang, boy.
<laughs> Teka lang.
Pizza. Sige
Teka lang, teka
Pizza nga.
na, dalian mo.
lang, ito na.
Sabi mo muna, boy.
Chicken, chicken, chicken. Chicken.
Orderin mo lahat pag tumama to.
Pag napindot ko to, tapos ganoon pa rin.
Ah. Ah, orderin mo.
O, order mo, orderin mo na lahat.
Pilaki ka.
Ah!
Feel lucky ka talaga, Bi.
Pilaki.
I feel lucky. I feel lucky.
Parang lugi ko ah.
Okay.
Biligtad.
Isa pa.
Lugi na naman ako. Isa pa, boy!
Isa pa, boy. Isa pa, isa pa.
Isa pa!
Isa pa.
Isa pa, boy! Isa pa!
Pa.
Ah! Wala talaga.
Oh.
Be, cash out mo muna. Isa pa, isa pa.
Cash out! Cash out!